Magluluto na naman tayo for today's video. Aruy, sige naman na siya kaon. Bago tayo magluto, magsaing muna tayo. Nagsaing na nga ako dyan ng mga tatlong tasa, mga kahapi. Ang lulutuin ko pala ngayon ay kinamatisang manok. Ang gusto ko talaga sana ay sinampalukang manok. Eh kaso nakalimutan kong bumili ng sampalok. Huy, di pakatanda mo na talaga. Ay sus. Baka nga ay matubuan na nga kami nito ng pakpak ng manok. Agoy! Kaya naman naghiwa na rin ako ng bawang, sibuyas at luya. Naunsa naman ang bawang, giadyo naman mo naghapak. Dahil nga kinamatisang manok nga lulutuin natin ngayon, syempre kailangan natin ng maraming kamatis. Syempre pag mura lang yung kamatis, ay gawin nyo na rin ito. Pero pag mahal ang kamatis, naku, huwag nyo na subukin. Agoy, pastilan. Mas masarap kasi talaga pag maraming kamatis ang ilalagay natin, mga kahapi, kasi mas malasa siya. Bihira lang talaga ako nagluluto ng kinamatisang manok dahil ang kadalasan nga namin niluluto ay sinampalukang manok nga. Nahala, sige.
Yan mo muna lahat.
Ito na, mga kahapi, yung mga sangkap niya. Tapos ilunod na natin yung, unahin natin yung bawang.
Lagay ang bawang.
Lagay na natin ang bawang. Natin ang ating sibuyas. Ilagay na rin natin ang ating hiniwang luya. Siyempre, ilunod na natin ang ating pangmalakasang kamatis, yung hiniwa natin kanina. Pag wala yan, ay hindi na natin matatawag na kinamatisang manok. Pagluto ng ating kamatis, mga kahapi, ay ilagay na natin ang ating manok. Ayun na, padugay-dugay. Halo-haloin lang natin ang kaunti, mga kahapi, hanggang sa mahalo yung kamatis doon sa karneng manok. Naglagay na nga rin ako ng kaunting patis, tapos halo-haloin muna natin. Tapos nilagyan ko na rin ng kaunting paminta. Tapos lagyan na rin natin ng tubig. Depende pa rin sa inyo, mga kahapi, kung gaano kadami yung tubig ang ilalagay nyo. Kung gusto nyo nga isang balde ay ayos lang naman. Ay sus! Naglagay na nga rin ako ng chicken cubes para naman may lasa ang ating kinamatisang manok. Kaya naman halo-haluin lang natin hanggang sa maluto. Pagkatapos nga natin haluin, mga kahapi, ay takpan na natin. Mga ilang minuto nga, mga kahapi, pag ito'y kumulo na ay pwede na rin natin ilagay ang ating pichay. Nasa inyo na rin, mga kahapi, kung anong gusto nyo rin gulay ang ilagay. Nilagay ko na nga rin dyan yung siling haba, tapos takpan na natin. Mga ilang minuto nga paghihintay, mga kahapi, ay naluto na rin ang ating kinamatisang manok. Huy, sarap na talagang humigop ng sabaw. Nagtago na talaga yung manok sa sobrang dami ng nilagay ng pichay. Huy!
Sarap sabaw.
Kain tayo, mga kahapi. Sabaw.
Higop sabaw.
Sarap.
Asim-asin.
Mm.
Very important question. Sino ka nang dahil sa iyo? Isang tanong na magbubukas ng iba't ibang kwento ng mga pinakakilalang May natampok sa aming handog na limited talk series. Sa bawat pinagdaanan nilang lungkot at saya, kumusta ang relasyon nila sa
Gulay.
Gulayin.
kanilang pamilya? Heartfelt
Silihin. Aw.
priceless life lessons.
Sabawin.
Sobrang sarap talaga nito.
Kahit mainit, sabaw.
Kahit mainit, sabaw. Sige, sabaw lang ng sabaw.
Eto na ang sagot sa sobrang init.
Sarap.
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 Sarap mang, no? Sarap ng luto natin.
Strength ko, jack of all trades.
Mainit. Yan lang mga kahappy. Salamat sa inyong panonood. Mahal ko kayo!